Roof deck. Yan ang mga residence. May mga roof deck yung bahay na yan. Yan, mga mayayamanin ang nakatira dyan. Ito naman, dito kami, yung mga high-rise na mga building dyan kami. Yan. Pero dito talaga yan ang mga mayayaman, super yaman with mga bodyguard yan. Hmm? Ang galing. Yan mga building offices na yan.